Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Soft Foam. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, tips daw po doon po sa malangaw na kulungan ng mga baboy. Ang pag-aalaga kasi ng mga baboy po mga kaibigan, hindi talaga po natin maiiwasan yung baho dulot po ng ihi, yung baho dulot po ng mga dumi natin mga alagang baboy. Kaya po, araw-araw po natin linisan yung ating kulungan natin mga inahing baboy natin o yung mga kulungan po natin mga fatteners. Lalong-lalo na kapag maramihan po yung ating inaalagaan ng mga fattening. Dapat sa umaga, linisan muna natin yung sahig nang sa ganun yung ihi ng mga baboy po ay mawala po yan. And then yung mga dumi at mga tae po natin mga baboy din po, atin po yung lilinisan. Kung pwede po, tatlong beses sa isang araw para po yung mga tae nila ay atin pong maialis dun po sa kanilang kulungan. Kasi po, yung baho ng ihi at saka baho ng dumi natin mga alagang inahing baboy o mga alagang fatteners, yan po ang dinudumog ng langaw. Kaya po, malangaw po yung ating kulungan. Para po makaiwas po tayo sa mga pagkaroon ng langaw sa kulungan nating mga baboy, meron po kong ibibigay ng mga simple nga mga tips. Unang-una, pwede po kayong gumamit ng parang mosquito net doon po sa inyong kulungan ng mga inahing baboy. I-tabi, i-cover nyo po yan ng mosquito net para yung mga langaw po hindi po makapasok sa loob. Sa labas lang po sila. And then, pwede rin po kayong magpausok doon po sa labas ng kulungan yung mga inahing baboy nyo gamit po yung mga dahon po. Kasi po, kapag kayo po ay nagpapausok ng dahon, yung usok po niyan ay matagal pong mawala. Kaya, yung mga langaw po ay hindi po makadapo doon po sa kulungan ng mga baboy nyo po. And then, pwede po kayong bumili ng mga parang papel po siya na idinidikit po doon sa gilid ng mga kulungan. At kapag nakadapo po yung mga langaw doon, doon po sa dumidikit. So, yan lang po yung mga simpleng pamamaraan na aking pong ma-advise sa inyo. Pero, ang pinaka mas epektibo talagang pamamaraan para po maitaboy yung langaw doon po sa kulungan natin mga baboy ay dapat atin pong mapanatiling malinis yung kanilang mga kulungan at hindi po mabaho po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!